Sana magandang kuha ko sa video.
Kaya titimplahin na natin yung bigay ni Ate Mini. Oh. Ito. Saka ito, tang. Salamat sa sponsor.
Ayan. Lalong lalong maraming salamat sa San Miguel Corporation Incorporated.
Ito, kalahati lang muna at nagtitipid. Kalahati.
Bakit kalahati lang? Bakit kalahati lang?
Isa lang naman muna.
Isang bote?
Baga agad.
Ay, kung kasya naman yung dalawa, bakit di na dalawahin?
Ah, sige.
Para isang timplahan lang. Di ba ka?
Sige, sige.
Parang malakas na hinitin mo.
Sprite. Sprite nga pala, oh. Sprite.
Unti-unti na pong binubuhos ni Master Hanz. Ganda ng kulay, ah.
Kulay asul na.
Para ng ano Dishwashing liquid.
Basagin mo yung yelo pa rin.
Ito, ito, basagin pa rin sa ulo ko.
Kalat.
Parang madulas lagi yung matanda. Pinatimpla ko na, nilaawan niyo pa.
Binigyan ko na yung timpla niya. Binigyan niyo pa po.
Nilaawan niyo pa. Uy. Ayan pala mas kagawad lagi, baka magalit.
Saan? Yan.
Ay, naroon man sa kagawad.
Ang ingay at nakakabidyo ako. <laughs> Ako papanood niya.
<laughs> Lalike mo. I-post mo.
Wala munang maritisan ngayong araw. Ano po?
Unti-unti na pong nilalagay ang sangkap ng mga ingredients ni Master.
Lagay mo na yan, yung dalawa.
At ito po ang pinakang sikreto po talaga ng kanyang ano, tawag dito.
Recipe.
Hindi. Ang tawag sa ganyan. Ilagay ko na.
Lagay mo na. Assistance.
Assistance coordinator.
Ay, dalawa. Talo na. Binawasan pa.
Sarap.
Nawasan pa po ng konti.
Tinikman ko lang kung expired na.
Sana successful itong gagawin namin ito. At ito yung resita ni Ate Mini na matagal na namin inaasam-asam pero na <laughs> Ito na naibigay na.
Oo. Sana hindi sila makamburungaw. Fry. Oh, okay na?
Ito pa rin. Lagyan mo dyan.
Ito ba? Eh, sigurado baga akong magabitin si Kagawad, ano, wala tayong panlagi mamaya.
Sige, lagyan mo.
Todo ko na to.
Sige, ubos ko. Basa mo konti, isang lagay.
Tinodo na po mga bossing. Video for today.
Today's video. Ayan na po, sana hindi kami masunog. Sisindihan na natin yan.
O, sumabog. Sayang yung dispenser.
Ay, ano pala? Ginagawa pala yun.
Okay.
Tayo-tayo lang lagay. Init. <laughs>
Kaya baka sumabog yung ating. Oh, hindi naglahok yung gulay yan. Kaya ba ng kulay para baga ice candy yan?
Init. Iba-iba na po kulay.
Ay.
Tapos ilagay dyan, no?
Ano mga disposable natin dito?
Lagay yung paparingilo.
Babasagin ko pa?
Patulo niyo dyan. Buo siguro. Plus
Yan.
plus ang buo. Yan, sa kilos yan. Kasi yan. Ito mo.
Ay, oo nga.
Oh.
Ay, may takip. Kasya.
Kunti pa. Bago yung lubar.
Ah, pare, pasanin mo na yan. Marami akong dalang pulutan, oh. Isang basket. Nasa yung takip nito?
Ano? Ay, dito. Ulo.
Wala yung takip.
Okay na po. Ayos na yan. Talap-talap na. <laughs> Talap, talap, talap.